Mga boss, magluto tayo ng batchoy Tagalog. Mga boss, magluto tayo ng batchoy Tagalog. Piniprito ko lang to saglit para mabawasan ng sobrang daming mantika. <laughs> Ayan o, dami ng mantika. Ay, mantika oh, di ba ang dami rin? Meron ako ditong luya. Daming luya. <laughs> Mahilig din ako sa luya eh. Tapos siling pansigang, sibuyas at bawang. Sabay-sabay na yan sila. Iwan lang natin yung sili. At yung ating karne. Nagpakulo ako ng tubig. Yan ang gagawin kong sabaw. Lagyan natin ng paminta.
Gusto niyo mga boss? Check natin niluluto natin. Ayan na ang ating batchoy Tagalog mga boss. At eto na ang dugo ni Boss J mga boss. Ito yung napakaraming dugo ni Boss J. Lalagay natin dito. Dahan-dahan lang at hahaluin ko mga boss. May dugo pa tayo mga boss. Pero hindi na natin isasama to. <laughs> Hahaluin ko lang to ng hahaluin mga boss para hindi magbuo-buo. Sunod, lagyan ko ng miswa at siling pangsigang. Lagyan natin ng sikreto. Magic sarap. <laughs> Lagyan na natin yung ating miswa. Umaga at tanghali, napakainit naman. At paglabas ko ng alas 7 mga boss, mainit. Pero ngayon habang nagluluto ako, umulan. Di kaya may kinalaman to sa dugo kong nilagay dito. <laughs> Joke lang.
Yung ating dalawang siling pansigang. Ang bango. Tikman na natin ngayon ang batchoy ni Boss J. Ang sarap mga boss. Panalo ang lasa. Kanin na lang ang kulang mga boss. Kain na tayo.